So, hello, good day sa inyo mga idol. Ayan, meron tayo dito dalawang box. Pang P A po ito na box. Ginagamit po ito sa school. So, lagi daw nasisira yung kanilang tweeter dahil sa kapag ginagamit nila kapag may program, lagi daw nasisira yung kanilang tweeter. So, ngayon, tatanggalin ko yung tweeter niya at kakabitan natin ito. Yan, ito. Ito yung kakabit natin na tweeter. So, ayan, tatanggalin natin. Gamit itong ating Powerhouse Mini Screwdriver. Hindi po ako ang gumawa ng box na ito, idol, kaya papalitan natin, sabi ni sir. So, ito yung kanyang tweeter mga idol, oh. Yan. So, lagi daw itong nasisira kapag kanilang ginagamit. Eh, maliit lang kasi ito mga idol, yung kanyang tweeter, kaya papalitan natin ng malaki para nang sa ganon, maganda po yung kalansing. So, dalawang piraso po ito, kaya pati itong isang box, tatanggalan na rin natin ng tweeter. Yan. Itong voice coil ng kanilang tweeter, ano pa to? P T seven, mga sinaunang tweeter pa. So, kapag, kunwari, kailangan mo ng dagdag volume, talagang bibigay agad yung ganitong klaseng tweeter. Kasi maliit lang po yung kaniyang voice coil. Kaya sabi ni customer, ano daw yung mas magandang gawin? So sabi natin, eto na nga po, at palitan natin ng tweeter, tsaka yung kanyang horn. Yan. So ito po. At papalitan natin to mga idol. Ano yun? So dahil sa palitan natin ng tweeter, kailangan din natin palitan ng kanyang tweeter horn. Kaya dagdagan natin yung butas yung kanyang tweeter horn.
So, ito na yung magiging tweeter horn niya. Yan. Mula sa maliit, pinalitan natin ng malaking tweeter horn para sulit.